Guys, good morning. Dito na po tayo sa palengke ng Biñan. Malengke muna tayo. Ayan, marami tayong bibilihin ngayon. Madaming tao. Maganda kasi pag mamimili tayo ng madaling araw dito. Na maraming mga murang bibilihin.
150.
Gulay. Tapos yung mga karne din, medyo mababa ang presyo. <clears throat> Maganda kasi yung panahon natin ngayon kaya nakapamili tayo. Di tulad ng nakaraang linggo na napaka lakas ng ulan dito. Ayan, mga pinya, oh, tingnan mo. Mamimili lang muna kayo. Ayan. So mababa lang yung presyo dito sa ano, sa mga prutas dito, mababa rin yan. <clears throat> Ikot-ikot muna tayo sa palengke bago tayo mamili. <clears throat> Napakamahal ng sili ngayon. Ang sili ay napakamahal ngayon. Umabot na ng 500 ang kilo sa sili. Yung kalamansi naman dito, mas medyo mura ang kalamansi dito. 55. Ayan, 55. Mura yung ano, yung kalamansi.
<clears throat> Yung kamatis, oh, 48 ang kilo. 48 lang ang kilo. Kamatis. <clears throat> Papunta muna tayo sa dulo. Sa dulo tayo pupunta. Medyo tahimik yung area dito. Yan mga yan. Isa sa mga pinaka malaking grocery. Ayan, isa sa pinakamalaking bintahan ng mga gulay. Bawang, talok, 65. 65 ang kilo. Pupuntahan natin yung suki natin ng balot. Didiretso tayo sa palengke. Ito na.
170 TV?
Ito, tatanong tayo ni ma'am. Ma'am, magkano ang kilo sa sili?
Ay, 400.
400. Oh, grabe. Mataas na nga talaga. 400 ang kilo sa sili. Grabe, napakataas. Panty na lang yung medyo mababa ngayon. Yung sili, napakataas.
Madaming box kayong dinala kahapon?
Yan, papasok tayo sa loob ng isdaan. Sa loob ng isdaan tayo papasok. Pwede tayo mamimili tayo ng tilapia dito na sariwa. Tilapia na sariwa bibilhin natin. Lalo na pagka itong madaling araw, maraming tilapia ang sariwa.
Wala bawas to.
Dito tayo sa mga palengke. Palengke na to. Bentahan ng mga isda. Maganda yung pwesto nila dito kasi nakaseparate talaga. Nakaseparate yung mga isda, manok, yun sa kabila. Manokis. Yan, nandito yung mga manokis sa kabila.
Ano, kuya?
Yan. Dito yung mga manokis sa kabila. Dinugo, dugo.
Pero parang 150 lang bigay niya, Ate Joy.
Yan. Mamaya-maya lang muna tayo babalik, guys. Kasi may gagawin muna tayo.
Sa mantika, yung ano, yung mahina lang ang apoy.